Yo! What's up, men? vanem Bina naman nga pala to para sa panibagong stream natin, men. Ito, naspatang lang to sa YouTube, men. Mukhang maangas at malupet to. So, magre-review or magre-react pala tayo dito sa bagong anda na nakita ko sa YouTube, men. Ang title nito, Wag mong galitin si Juan. So, yung link ng uh, music video na to nandiyan sa description, men. Di ko pa to napakinggan ng buo pero naging medyo interesting lang uh, yung ano niya, yung title tapos yung nakalagay doon flood control scam. Pero yun, um, tingin ko ano to, malupit tong concept para sa bayan, something like that. So yun, titirahin natin kung ano bang nalalaman sa nang kantang are. So sige, try na natin men. Kung di ka pa nakasubscribe men, try mo na yung ano dyan, subscribe button sa Gedly.

So dito no, base dun sa music video, I'm not so sure kung ito is some sort of AI. Mukhang AI dito para sa akin yung drummer. Kasi for some reason medyo odd yung ano niya. Yung galawan men. Sige, tuloy. Matagal nang tiniis Pero oras nyo nang bayaran Huwag hmm? sanang hintayin Kamatayan ang hatol Sa'yo ni Juan Yeah Kwento ng bawat Pilipinong naiwan ng tinig ng mahihirap Ang laban ni Juan Habang sila'y nakaupo sa kanilang upuan, upuan. Mga tao'y nagdurusa at nakabaon Sa utang, utang. tayo'y magsama-sama Tumayo at lumaban Nilaban ng hustisya para sa akin Nabukasan na At ito ang inyong tandaan At huwag butan yung galitin si Juan sa kanto naglalako piso piso mm -hmm. lang ang kita habang ang mga buwaya milyon milyon ang binulsa pag mahirap ang nagkasala mm -hmm. kulong agad sa selda wala mm -hmm. na bang pag-asa nasaan nang hustisya mga bata walang gatas tininitiis ulam na asin pero yung mga anak nila sa ibang bansa nagsha-shopping bakit ganito ang mundo bakit lag hindi ha <laughs> shopping pala yung mga anak niyo sa ibang bansa men mga nepo baby na ang tawag yata do no Toloy men I do si Juan ng lumika Pero si Juan din ang ginagawa. no. Mm -hmm. Bakit ba kasi Hindi kayo makontento Pagod ng ordinaryong tao, Pao. Ang puhunan ng yaman nyo mm -hmm. Bawat luha ng ina Bawat gutom na bata Mala. Katarungan ng sigaw Buksan ang pinto ng hustisya Flood control sa sapa Inanod na ng baha mm hmm. Kawawa ang mamamayan Sa bulok ninyong sistema Na lubog mm -hmm. kayo Sa buwis ng mamamayan Pero si Juan Lubog na sa baha Paun sa utang Mga kontraktor ng kalsada Puro palpak Milyones ang kinita Lubak-lubak pa rin ang daan ng masa Mga kasabot na official Para mga hari sa palasyo Habang si Juan ay nagugutom Nila mo ng dilim sa kanto Kayo'y tunay na salot Magnanakaw mapagsamantala Magnanakaw sa kongreso Sa proyekto sa bawat firma Huwag kayong kampante Sa inyong karangyaan Baka magalit na si Juan atulan kayo ng kamatayan Wag mong galitin si Juan Baka magising sa laban So, props dito sa music video men gustong gusto ko yung setup setup niya nandun sa parang um, flood control something projects kita nyo sa likod may sira tapos um, yung napakahirap ispata no na kung ito ba is AI kung AI man hindi ka na mag, uh, mag ano mag kumbaga magtataka pero kung hindi man to AI, sobrang solid din kasi it, ganda eh, ganda ng ano niya eh, Nang parang semi ano, semi eh cinematography. Sige banat. para sa Mahirap lagi Kain muna tayo. Kung walang magnanakaw sa kaba ng ating bayan, eskwela ay puno ng libro, guro'y may dangal, magsasakay, may patubig, anisagana, manggagaway, may sahod na sapat sa pamilya, kalsada'y maa. Servisyo'y mabilis Bawat tao'y may sapat Kabataan may pag-asa Pangarap ay abot Hindi na kailangan mang ibang bayan at matakot Kalayaan ay damot ang dugot pawis ng bayan Nito'y inyong bayaran Mga kasinungalingan mo'y isa-isang isa, -isa ang babalikan Sa dulo ng kwento lalabas din ang katotohanan Huwag <coughs> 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 mong galitin si Juan Baka mag sa laban Gusto para sa hook legit, no? Swabe yun, men. Mukhang legit yung ano, yung... Anong tawag dito? Yung music video. So, yun. Subscribe kayo doon sa channel nila, men. Tapos, subscribe mo na rin yung channel natin para mag-road to 500 subs na tayo, men. Ngayong taon yon Sana makuha natin. Yun lang muna for this streaming.